Hello, si Lorelli po ito uli. Welcome back sa aking channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang lihim na lakas ng pagiging mag-isa. Alam mo ba yung pakiramdam na nasa isang kwarto ka na puno ng tao, pero pakiramdam mo, invisible ka? Nakangiti ka, nakikisama, tumatawa sa mga jokes, pero sa loob-loob mo, may lungkot na hindi maipaliwanag. Walang text, walang tawag, walang imbitasyon. Ikaw lang, mag-isa. At baka iniisip mo ngayon, mahina ba ako? Mali ba ako? Bakit parang wala akong halaga? Pero gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka mahina at hindi ka kulang. Kasi ang totoo, sa likod ng kalungkutan, may isang lihim na lakas na naghihintay na madiskubre mo. Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ang tunay na kahulugan ng pagiging mag-isa. Madali tayong maniwala na kapag mag-isa ka, ibig sabihin talunan ka. Pero sa psychology, ang pagiging mag-isa ay hindi parusa. Ito ay proseso ng paglago. Kapag wala kang sandalan, natututo kang tumayo mag-isa. Kapag walang nag-cheer sa'yo, natututo kang palakpakan ang sarili mo. At kapag walang nakakaintindi, natututo kang kilalanin at intindihin ang sarili mo. Tanungin mo ang sarili mo, kailan ka ba unang natutong maging matatag? Hindi ba nung panahon na wala kang matakbuhan kundi ang sarili mo? Bakit iniiwasan natin ang kalungkutan? O bakit natin tinatakasan ito? Kapag nakakaramdam tayo ng lungkot, ang instinct natin ay tumakas or iwasan ito. Nag-i-scroll tayo sa social media ng mga ilang oras, bumibili ng mga bagay na hindi naman kailangan, nakikipag-date kahit hindi pa handa, o kaya nilulunod ang sarili sa trabaho para lang hindi maramdaman ang lungkot. Pero tanungin mo ang sarili mo ngayon, bakit ba ako takot maiwan mag-isa? Bakit ko pinupuno ng ingay ang buhay ko kung ang puso at isip ko pala ay naghahanap ng katahimikan? Ang kalungkutan ay hindi kaaway, isa itong lesson. At minsan, ang mga lesson sa buhay ay dumarating sa pinakatahimik at pinakamasakit na paraan.
Ang mensahe ng kalungkutan. Ang kalungkutan ay parang alarm clock ng kaluluwa. Kapag naramdaman mo ito, ibig sabihin may kailangang baguhin. Maaaring relasyon na hindi na para sa'yo o hindi na masaya. Maaaring trabaho na hindi na nagbibigay ng saysay o ng motivation sa'yo. O baka yung paraan ng pagtrato mo sa sarili mo na matagal nang kailangan ng healing. Hindi ba't minsan, yung mga taong iniwasan ka o hindi ka pinili, sa huli, nare-realize mong sila pala ang sagabal sa tunay mong pag-unlad. Yung tinatawag mong rejection dati, ngayon ay redirection pala. Kaya huwag mong isiping parusa ang pagiging mag-isa. Madalas ito ay proteksyon at paghahanda para sa mas malawak na yugto ng buhay mo. Rejection is redirection. Isipin mo ang isang pintuan na biglang nagsara. Masakit, nakakaiyak, parang iniwan ka sa dilim. Pero ano ang nangyari pagkatapos? May iba kang nakitang daan, mas maaliwalas, mas tugma, o mas tama para sa'yo. Ilang beses mo na bang naisip, buti na lang hindi natuloy yung dati kong plano. O kaya naman, buti na lang hindi siya ang nakatuluyan ko. Tama, di ba? Ganito gumalaw ang buhay. Tinatanggal niya ang mga tao, sitwasyon, at oportunidad na hindi talaga para sa'yo. Dahil kung hindi aalisin ang hindi bagay sa'yo, hindi mo makikita kung ano talaga ang para sa'yo. Ang lakas ng pagiging mag-isa. Kapag walang sumusuporta, natututo kang suportahan ang sarili mo. Kapag walang pumapalakpak, matututo kang hanapin ang kagandahan at talento mo. Kapag hindi ka inimbitahan, matutuklasan mong pwede kang gumawa ng sarili mong mundo, isang space na sakto para sa'yo. At dito nagsisimula ang tunay na self-love. Hindi sa mga taong nagpaparamdam sa'yo na pagiging invalid mo. Hindi sa mga relasyon na pilit mong pinapasok, kundi sa katahimikan, kung saan naririnig mo ang sarili mo, ang tunay na boses na nanggagaling sa'yo.
Paano yakapin ang pagiging mag-isa? Kung nararamdaman mong tahimik ang paligid mo ngayon, huwag kang matakot. Narito ang ilang bagay na pwede mong gawin. Gumawa ng oras para sa pagsusulat. Isulat ang mga damdamin mo, yung mga nararamdaman mo, para lalo mong maintindihan ang sarili mo. Maglakad mag-isa sa park o sa tabing dagat. Pansinin ang mga bagay na hindi mo napapansin dati. Gumawa ng maliit na goals para sa sarili. Hindi kailangang malaking goal o napakaengrandeng goal ang kailangan mong gawin. Kahit simpleng pagbabasa ng libro, pag-aaral ng bagong skills, kagaya ng pagluluto o pag-aalaga ng sarili. At pinakaimportante, huwag kang matakot sa katahimikan kasi doon nagsisimula na makilala mo ng lubusan ang iyong sarili. Sa bawat araw na natututo kang yakapin ang pagiging mag-isa, mas nagiging buo ka, mas lumalakas, at mas lumilinaw ang direksyon mo sa buhay. Kaya tandaan mo, ang pagiging mag-isa ay hindi kabawasan sa pagkatao mo. Ito ay pagkakataon para sa sarili mo. Ito ay isang imbitasyon para makita mo ang tunay mong halaga na hindi nakadepende sa likes, sa text messages, o sa validation ng iba. At sa huli, hindi mo kailangan ng crowd o ng barkada para maging mahalaga. Hindi mo kailangan ng palakpak para maging buo. Ang kailangan mo lang ay ikaw. Kaya kung nakarelate ka sa video na ito, paki-like mo na at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Tagalog motivational videos na kagaya ng napanood mo. Maraming salamat po.